Matinding pagkadismaya ang nararamdaman ngayon ng Lakers fans matapos ang isa na namang heartbreaking loss ng koponan, sa pagkakataong ito kontra sa Chicago Bulls. Sa huling segundo ng laban, nagawa pang makapuntos ng Bulls, dahilan upang tuluyang maagaw nila ang panalo mula sa Lakers. Ito ay isang laro kung saan tila hawak na ng Lakers ang kontrol, ngunit sa bandang huli ay hindi nila naipanalo. Marami ang nadismaya, hindi lang ang fans kundi pati ang coaching staff at ang mismong mga manlalaro. Sa isang panayam matapos ang laban, inamin ni Coach JJ Redick na isa itong devastating loss para sa kanila. Ayon sa kanya, mahirap tanggapin ang ganitong uri ng pagkatalo, lalo na kung alam mong naidikit mo na ang laro sa huling bahagi ngunit hindi mo pa rin nakuha ang panalo. Sa tanong naman kung ano ang naging problema sa endgame execution ng Lakers, hinighlight ni Redick ang napakainit na shooting ng Chicago Bulls sa fourth quarter. Umiscore ang Bulls ng 11 three-pointers mula sa kanilang 14 na attempt sa final quarter, na siyang naging susi upang makabalik sila sa laro at tuluyang agawin ang panalo sa Lakers. Para kay Coach Redick, nagawa naman ng Lakers ang tamang adjustment sa depensa, ngunit tila naging unstoppable ang opensa ng Bulls sa final stretch ng laban. Ayon sa kanya, nagawa nilang pigilan ang inside scoring ng Bulls, ngunit hindi nila napigilan ang outside shooting nito. Gayunpaman, ipinagtanggol ni Redick ang kanyang naging line-up choices sa huling bahagi ng laro. Narito ang kanyang pahayag.
Devastation. It's a hell of a way to lose a basketball game.
Breaking it down a little further, so up 5 with about 12 left, and they get the quick three. I think you did have the timeout. Would you wanted to take timeout to advance the ball there, or not necessarily?
No, not necessarily. I don't want to put yourself in that. I mean, if I had two, I would have taken it automatically.
Samantala, nagbigay rin ng kanyang reaksyon si Luka Dončić sa naging pagkatalo ng Lakers. Ayon sa kanya, sobrang hirap tanggapin ang ganitong klase ng pagkatalo, lalo na sa isang back-to-back game kung saan pagod ang mga manlalaro. Aniya, "This is hard, especially in a back-to-back. It's tough to lose like this, especially when you feel like you had the game in hand." Ayon kay Luka, may mga laban sa NBA kung saan kontrolado mo na ang sitwasyon, pero bigla itong mawawala sa iyong kamay sa loob lamang ng ilang segundo. Ganito ang nangyari sa laban ng Lakers at Bulls, akala ng lahat ay panalo na ang Lakers, pero biglang nagbago ang lahat sa huling bahagi ng laro. Narito ang buong pahayag ni Luka Dončić.
Just emotionally, what's that like? And what was the locker room like post game?
I mean, it's hard <laughs> to lose like that. We had basically had the game in hand, and when you lose like this, it's hard, especially on back-to-back. When I think we fought hard, It's hard to lose like that.
Ngayon, balikan natin ang ilan sa mga mahahalagang sequence ng laban na naging dahilan ng pagkatalo ng Lakers. Sa unang tatlong quarters, maayos ang naging execution ng Lakers. Maganda ang kanilang ball movement at epektibo ang depensa nila laban sa Bulls. Ngunit sa final quarter, tila nawalan sila ng sagot sa sunod-sunod na three-pointers ng Bulls. Isa sa mga crucial plays ay ang sunod-sunod na three-pointers ng Chicago Bulls na nagsimula sa kalagitnaan ng fourth quarter. Sa loob ng 5 minuto, nagawa nilang burahin ang double-digit lead ng Lakers, dahilan upang umabot ang laban sa huling minuto na dikit ang score. Sa huling 10 segundo ng laro, may pagkakataon pa sana ang Lakers na makuha ang panalo, ngunit nagmintis sila sa kanilang final possession. Sa kabilang banda, isang half-court buzzer beater mula kay Josh Giddey ang tuluyang pumatay sa pag-asa ng Lakers. At syempre, hindi makakalimutan ang game-winning shot ni Josh Giddey, isang tira mula sa half-court na tiyak na tatatak sa kasaysayan ng NBA. Hindi lang ito isang simpleng buzzer beater, kundi isang miracle shot na tila isang eksena mula sa isang pelikula. Narito ang slow motion replay ng shot na ito. Para sa Lakers, ito ay isang malaking dagok lalo na't papalapit na ang playoffs. Kailangan nilang muling bumangon at mag-adjust upang maiwasan ang ganitong klase ng pagkatalo sa mga susunod nilang laban. Ano ang masasabi ninyo tungkol sa pagkatalo ng Lakers? Sa tingin ninyo, ano ang dapat nilang baguhin upang maiwasan ang ganitong sitwasyon? I-comment nyo lang sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa iba pang Lakers updates.